Ang mga taong introvert ay hindi madaldal, pero kapag nagsalita sila, parang punyal na humihiwa sa ingay. Ang kanilang mga salita ay may bigat, talim at kaluluwa. Hindi dahil madalas silang magsalita, kundi dahil malalim silang mag-isip. At yung mga kulang sa originality, yung mga sabik sa pansin, laging nariyan sa gilid, tahimik na naghihintay. Nakahanda silang kopyahin ang mga sinasabi ng introvert na para bang kanila ito mula sa simula. Narito ang limang uri ng tao na madalas kumukopya sa script ng tahimik na karunungan ng mga introvert. Number one. Ang empty speaker na laging nauubusan ng mga sasabihin. Madalas silang magsalita pero hindi malalim. Ang kanilang mga salita ay lumalabas ng mabilis, unfiltered, hindi upang maunawaan, kundi upang mapansin. Mas mahalaga sa kanila ang marinig kaysa maintindihan. Gustong-gusto nila ang tunog ng sarili nilang boses. Iniisip nila na mas mahalaga ang dami kaysa sa kalidad. Puno ng sigla ang kanilang mga sinasabi, pero salat sa kaluluwa. Pagkatapos, biglang magsalita ang isang introvert. Hindi madalas, hindi malakas, pero kapag nagsalita, nagbabago ang silid. Isang pangungusap mula sa introvert na hinugot mula sa katahimikan ay mas tatagal sa isipan kaysa sa isang daang hollow na talumpati. At yung katahimikan pagkatapos nila magsalita, kinababahala ng mga pusong walang laman. Kaya kinokopya ng mga empty speaker ang mga linya ng isang introvert. Inuulit ito sa iba na para bang sa kanila nagmula. Binabalutan ito ng drama, umaasang makuha ang kapangyarihang nakapaloob dito. Hindi nila gusto ang prosesong pinanggagalingan ng karunungan, ang pag-iisa, ang katahimikan, ang lalim ng damdamin. Ang gusto lang nila ay yung epekto. Dahil ang epekto nito ay makapangyarihan at hinahabol nila ang kapangyarihang yon. Ginagawa nila ito dahil sa kaibuturan nila, naiinggit sila sa kakayahan ng mga introvert na magpagalaw sa kaluluwa ng isang tao nang hindi nagpupumilit. Naiinggit sila na ang introvert ay nagsasalita lamang kapag kailangan. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, mas pinakikinggan sila ng mga tao kapag nagsalita sila. Pero ang panggagaya na walang soul ay ingay lamang mula sa hiniram na tono ng iba. At habang buhay silang magnanakaw ng karunungan dahil hindi nila kayang manatili sa katahimikan ng sapat upang gumawa ng kanilang sarili. Number two, ang taong social na nakamaskara na nangongolekta ng mga malalim na quotes para magmukhang matalino.
Para silang aktor sa isang entablado, laging may script, may costume, at laging nakatingin sa spotlight. Hindi sila naghahanap ng karunungan upang magbago. Naghahanap sila upang magpakitang tao. Hindi nila gustong maging matalino. Gusto lang nilang magmukhang matalino. Kaya kapag nakilala nila ang isang introvert, yung tipong nakakita ng mundo sa anyo ng malalalim na talinhaga at tahimik na pananaw, nagsisimula silang mangolekta. Minimemorize nila ang mga analogy ng introvert. Ginagaya nila ang lingwahe nito. Ina-upload nila ang mga linyang hinubog ng introvert. May captions, may filters, aesthetic ang dating. Pero hindi nila naiintindihan ang kanilang ginagaya. Kinokopya lang nila ang anyo ng karunungan, hindi ang espiritu nito. Nakakahumaling ang mga introvert dahil ang kanilang mga iniisip ay unpolished pero totoo. Hindi sila nagsasalita para maka-impress, pero sa hindi mapaliwanag na paraan, nananatili sa isipan ang kanilang mga salita. At yung mga taong nanggagaya ay hindi pa nagkaroon ng ganong epekto sa iba, kaya kinokopya nila ang isang introvert. Kaya ang buong personalidad nila ay parang museo ng hiniram na lalim, mga exhibits ng isipan ng ibang tao, suot ang kanilang muka. Pero makikita at mararamdaman pa rin dahil kulang sa kaluluwa ang kanilang mga sinasabi. Number three, ang naghahabol ng papuri na ginagamit ang karunungan ng introvert para palakpakan. Umuupo sila sa tabi mo, hindi laging nagsasalita, pero laging nakikinig. Hinahangaan nila ang mga pagninilay mo, ang banayad mong pagbabago ng tono, ang ugali mong tumatahimik saglit bago sumagot. Minsan pa nga ay nagtatanong sila ng malalim, hindi dahil interesado sila sa sagot, kundi dahil alam nilang maganda ang isasagot mo. At pagkatapos, sa ibang silid, kung saan ang liwanag ng pansin ay parang salapi, inuulit nila ang mga sinabi mo. Mas malakas, mas magara, walang pagbanggit kung saan galing. Yung sinabi nila tungkol sa sakit at kapangyarihan, sasabihin ko yan sa panel. Sigurado patok yan sa mga tao. Pero ang hindi nila alam, ang mga salita mo ay hindi hinubog para sa palakpakan. Hinubog ito sa pag-iisa, sa katahimikan matapos masaktan, sa mga debate sa sarili na hindi mo kailanman binigkas, sa espiritual na digmaan ng pagbubuo ng sarili mong santuario. Kinuha nila ang bagay na banal para sa iyo at ginawa itong content para sa kanilang palabas. Kailangan nila ng palakpak, kailangan nila ng pagpapatunay. Ikaw, bilang introvert, hindi. At yun ang kinatatakutan nila. Kaya ninanakaw nila ang tinig mo para makaramdam ng halaga, kahit hindi nila ito pag-aari.
Number four, ang tahimik na karibal na nagkukunwaring humahanga habang pinag-aaralan ka. Hindi ka nila iniinsulto, pinupuri ka nila. Hindi sila hayagang nakikipagkumpetensya. Inoobserbahan ka nila. Gumaganap sila bilang kaibigang interesado. Nakikinig ng maayos, nagtatanong kung paano mo nakikita ang mundo, paano mo pinoproseso ang mga bagay. Tumatango habang nagsasalita ka, minsan pa nga nagtitake ng notes. Pero sa likod ng paghanga, may intensyon. Pinag-aaralan ka nila na parang espiya na nangongolekta ng impormasyon. Sa tamang oras, gagamitin nila ang iyong mga salita, pananaw at mga simbolo na bahagyang binago kung saan makikinabang ito sa kanila. Gagamitin nila ang iyong karunungan para buhatin ang kanilang imahe, hindi ang sayo. Hindi nila gustong maging ikaw. Gusto lang nilang magmukhang ikaw, kahit panandalian lang, basta may isang taong ma-impress. At dito nagiging mapanganib. Ipinapakita nilang sila'y kaalyado, pero ang respeto nila ay panlabas lang. Ang curiosity nila ay estratehiya. Hindi sila inspired sa'yo. Sila ay sumisipsip lamang mula sa'yo. Delikado ito dahil suot nila ang maskara ng pagkakaibigan habang tahimik kang ninanakawan. Mararamdaman mong may mali, pero di mo agad matutukoy hanggang sa marinig mo ang boses mo sa mga lugar na hindi mo naman pinuntahan. Suot ang mukha ng iba. At number five, ang mapang-akit na ginagawang performance ang iyong katahimikan. Ang taong ito ay hindi nagnanakaw mula sa insecurity. Ginagawa nila ito bilang estratehiya. Hinahangaan nila ang isipan mo. Totoong gusto nila kung paano ka magmasid, kung paano ka tumigil bago magsalita, kung paanong ang katahimikan mo ay may dalang kapangyarihan. Pero hindi nila gustong irespeto ang kapangyarihang yon. Gusto nila itong itranslate, balutin, ibenta. Gagawin nilang drama sa entablado ang iyong pananahimik. Babaguhin nila ang mga insights mo para maging catchy, quotable at viral. Palalakasin nila ang mga sinabi mo, pero inaalis ang kaluluwa na siyang nagbibigay saysay dito. Yung ideya mong binitawan sa katahimikan, magba-viral yon kung ako ang magsasabi ng may kaunting flair. Tinuturing nilang raw material ang mundo sa loob mo para sa sarili nilang brand. Masakit ito dahil hindi lang nila kinuha ang mga salita mo. Hinijack nila ang diwa mo. Ginawang produkto ang iyong katahimikan. Ginawang armas ang iyong mga insights at nilunod sa palabas ang lalim ng kaluluwa mo. Gusto nila ang wika ng iyong kaluluwa, pero ayaw nilang danasin ang mga pilat na nagturo nito.
Ang karunungan ng isang introvert ay hindi basta katalinuhan. Isinilang ito sa mahabang oras ng katahimikan, sa mga sugat na napagdaanan nila sa gitna ng pag-iisa, sa mga panloob na laban sa pagitan ng pagdududa sa sarili at katotohanan, takot at katapatan. Hindi ito hinubog para sa palabas. Hindi ito nilikha para sa likes, shares o ilaw ng entablado. Hindi ito nirehearse. Ito ay totoo. At ang katotohanan yan ay may sariling gravity. Gutom ang mundo para rito. Nag-orbit ang mga tao sa iyong katahimikan, hindi dahil malakas kang magsalita, kundi dahil totoo kang magsalita. Kaya dumadagsa ang mga huwad sa paligid mo. Lumilipad sila gaya ng mga gamo-gamo sa harap ng lampara, namamangha, gutom, naiinggit. Pero gano'n man sila lumapit, hindi nila kayang kopyahin ang kung sino ka sa loob ng katahimikan. Dahil ang liwanag na tulad ng sayo ay tanging sa dilim lang nabubuo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, ganun talaga mga introvert, may magnetic personality. Hindi kami nagsasalita kung hindi tinatanong at madalas pang napagseselosan ang introvert kasi naaagaw namin ang atensyon ng iba na di naman namin sinasadya. Maraming salamat po Sir A P and happy weekend. God bless po. Sabi naman ni Sabotahe Rap Vlog, sobrang accurate Boss A P. Hindi kasi tayo marunong mainggit. Focus lang tayo sa sariling paglago at marunong tayong sumuporta at natutuwa tayo sa mga taong nagpapabuti rin ng sarili. Datapwat may mga tao talaga na gutom sa atensyon at papuri kung saan ginagawa tayong tampulan ng kanilang pagkainis. Hindi pera o material na bagay, kundi kung paano mo dinadala ang iyong sarili. Yan ang totoong kinaiinggitan sa mga introvert. At ayon naman kay Rebecca Ogata, true Sir A P, kaya nandito pa rin ako, nakatayo. Laking tulong sa akin sa araw-araw na hinaharap ko sa buhay, ang pagiging isang introvert. At shoutout din kila Naninga Monares, Annalyn Granada, Angela Ochoco, Pax Tumulak, R J Mera, Ellen Espino, Emma Villanueva, Christian Carl Pulido, Ramlat, Chilike zero zero nine, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Kati, Jola Short Video, N J Mauricio, Ravenclaw, Master Buten at kay Chris Aligado Junior Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may limang uri ng tao na hindi natutuwa sa nakukuhang atensyon ng mga introvert? Panoorin mo sa video na to.